Ganyan. Hindi ko mapatay-patay.
Bakit, bakit, eh, bakit mo namang kinukulam? Anong dahilan?
Naiinggit ako dyan.
Nainis ako, sabi. Hindi raw kaya.
Nainggit ka?
Nainis ako.
Ano bang pakialam mo?
Hindi mo ako kaya.
Ako hindi mo kilala, ako ang hindi mo kaya, kaya kita tunawin sa katawan niyan.
Ay, subukan mo.
At tayo magkukumbate?
Eh, sige, tawagin natin yung mga alaga natin.
Ay, subukan mo. Marami kami.
Tingnan natin ang tigas mo.
Oo.
Pati ang bahay niyan, tambak. Nilagyan ko ng napakarami. Kaya mo, kaya mo ba yun?
Mm.
Ay, wa- walang una sa Diyos.
Ginawa ka niya.
Diyos ka baga? Ha?
Kahit sino pang Diyos mo, mas malaki sa ang Diyos ko.
Sino ang Diyos mo? Si Satanas?
Ako lang ang nakakalam nun.
Taga saan kang gumagawa? Taga saan?
Mm-hmm. Kinuha ko na lang.
Taga saan? Tayo mag-usap? Taga saan? Hindi mo tayo magkalaban, tayo mag-usap muna. Anong dahilan?
Marami, marami kami.
Hindi, paliwanag mo anong dahilan. Ba't pinupurisyo mo? Ha?
Hindi ko maintindihan kasi nakamatay na nga nung nagpagawa sa akin. Kaya na, oo, nakano na sa akin to eh.
Nakamatayan na nagpagawa.
Naka, nakakumit na sa akin to.
Ibinayad ba, ibinayad ba sa'yo?
Kaya, i-arbor mo na sa akin ito.
Hindi pwede.
Hindi mo ba alam kasalanan sa Diyos yung ginagawa mo? Hindi ka ba tatakot sa Panginoon Diyos? Ha? Ang Panginoon ay nahabag. Ikaw ay hindi. Lahat tayo nagkakasala, tao lang. Ha?
Wala kang ang pakialam.
Hindi pwede.
Taga saan kang gumagawa?
Taga Blue Water.
Saan yun, te?
Punta.
Oh.
Sino kasama ba nito?
May ipagkumbate ka sa akin?
Pakipaliwanag.
Ha?
Oo.
Subukan mo.
Mm.
Matanda na ako. Marami ko na experience.
Oo, mamay nga.
Ikaw, bata ka pa lang.
Mhm.
Ganyan ka lang, oh. Ting-ting ka lang sa akin.
Sige.
Sige.
Ting-ting ka lang.
Sa! Igma! Aso!
Aw!
Oh, ano? Sino sa atin na makapangyarihan?
Kunya-kunyari ko lang yan.
Ha?
Kunya-kunyari ko lang yan.
Sige.
Ay, sikreto ko lang.
Electricity! Electricity! Ikaw ang matandang walang pinagkatandaan, di mo ginalang ang puti mo sa ulo.
Akala mo, laruan ka lang sa akin.
Ha? Marami akong pinapatay. Nakalagay sa Exodo eighteen, patay ng mga makukulam.
Hindi mo ako mamamatay. Yan ang dami kong supporter.
Ang Kristo nga, napako, ikaw pa?
Uy, nako. Kumawa ka pa ng isang batalyon, hindi mo ako kaya.
Di Dios, di Dios, di Dios, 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 ego sum Davidit Dios, potentatis impedi Dios, in corpus meum, cum veritatis verbum Deum, pater ego sum.
Mm. Tingnan mo yung tuhod niyan. Pinausok ko yan pa nung nagsimba sa Quiapo.
Sige.
Kaya mo sugat niyan.
Oh.
Anak ko.
Ilang taon ka na?
Si Jesus pa nga, suko sa akin eh. Naku.
Sinong Jesus? Ha?
Sino pang Jesus? Ang Diyos mo. Ay, naku! Akala mo.
Ay, hindi obra yung tigas mo.
Ang dami namin. Ah!
Ang Diyos ko matibay, Yahushua.
Nasasaktan lang ako kunyari.
Ang Diyos ko, hindi si Jesus, Yahushua.
Aray!
Mesiya. Oh.
Ako nagpahirap sa'yo kanina, alam mo yun?
Ay, hindi ubra yan.
Ay, nako! Sila mo kaya kay, kaya kayo nahirapan.
Hindi ubra, hindi lulusot yan. Electricity!
Kaya kayo nahirapan. Doon pa lang, mahina ka na.
Electricitor!
Subukan mo.
Diyos ng anihan. Diyos na pumupugot ng ulo ng ibang Diyos na kinatakutan ni Lucifer.
Magpatayan tayo. Musta mo lang. Patagal, matag, tagal ko na pinahirapan to.
Tuksain ang mangkukulam sa ngalan ni Yahweh. Otek, ignom, ignorom, pisiteo.
Hindi mo!
Sige, pagbibigyan kita, internalis ka, ha?
Pechi! Akala mo ako nagpahirap sa'yo kanina?
Sige nga, dumi na ka ngayon. Oh, ano? Bibitawan mo, hindi. Ha?
Ang dami namin! Nasa simbahan kami! Kaya ko yan! Naku! Magpakano ka!
Kristong Santong Pactum Benedictum.
Aray! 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 Putulin mo na yan!
Ah, lulubayan mo na.
Aray!
Sige.
Hindi mo ito kaya!
Ay, hindi ba hindi?
Naku!
Sator Evideo.
Malakas lang ito sa Diyos! Palasimba to kaya hindi namin mapatay-patay!
Oh, hindi ka pala umubra sa Diyos eh. Tiyan mo? Marunong ka pa ba sa Diyos? Hindi mo ko kaya. Ha? Hindi ka makakas dyan.
Patayin mo na ito! Huwag ako!
Ay, ay, dudurugin kita. Doon ka, doon, doon.
Ang dami namin!
Ilan kayo?
Pati bahay niya, puno ng ang duwende, saka ano, may pirtawa ko nung ano, mga mga espiritu, kaya may kasama-sama yan, kaya hindi ko yan pinatutulog.
Aw.
Yan, kaya mo yan.
Oh, makapangyarihan Diyos na may lalang ng langit at lupa.
Nako, magpakara, magpakarami pa kayo.
La omnipresensya di Diyos. Oh. Oh. Ano? Ano? Lulubaye? Ha?
Natawa pa nga ako eh.
Oh, wala daw. Manghihina ka?
Durog. Baka mga padi naman na inyong aras hindi, hindi maka...
Relax lang, relax.
Isang libo yung karga ko.
Sige.
Hindi mo maubos yung karga ko dyan sa taong yan.
Hindi.
Mamamatay ka na't lahat-lahat. Hindi mo maubos yan.
Sa kapangyarihan ng Diyos.
Oh, yan mo kapangyarihan mo.
Walang uuna sa Diyos na buhay. Sige.
Nantad. Nantala tuloy pagkagamot mo dahil sa akin.
Ho! Ah, sige. Bubulaan ka.
Ah, ay, ilabas mo na yan lahat ng kapangyarihan mo.
Hindi ako naniniwala sa iyo.
Pag ay hit ko sa'yo, tilapon ka.
Sige, eh. Umip ka.
Ay, nako.
Ano? Sige, eh.
Ay, nako.
Wala. Bulaan ka. Hindi ako naniniwala sa iyo. Ha? Christum Sanctum Pactum Benedictum Padre Abdudum.
May na ilang napakarami ng panggagamot ang inano ko dyan.
Sosa mo.
Hindi niya kaya ako.
Ano, gano'ng karami?
Nalabing dalawa, panlabing dalawa ka na na mapapatayin ko.
Galingin mo.
Aray!
Galingan mo. Hindi ako takot sa'yo.
Pwede ba tayo mag-usap? Anong dahil ito ginaganito mo?
Wala nga dahilan eh.
Oh.
Nagtitripan ko lang yan pag gusto kong mamatay na yan.
Oh. Ano, ano yan, laruan? Wala ka bang pamilya?
Hindi ko maintindihan nga. Hindi mo ba maintindihan?
Bali-baliw na mangkukulam to? Ha? Sira ulo ka mangkukulam ka? Sige.
Dalawa kami magkapatid.
Oh, sige.
Yung isa, pasimple ang tumitira yon.
Mag-istorya tayo.
Pero hindi mo kami kaya magkapatid. May may mayroon pang kasama kami.
Oh. Ako hindi nakikipagpagalingan sa inyo.
Oo.
Eh, ako naawa sa tao. Tulungan mo. Ano ba, gaano ba kalaki ang kasalanan nito?
Ay, nako.
Tayo mag-usap.
Eh, wala namang kasalanan yan eh.
Ay, wala pala naman eh.
Hindi ko nga maintindihan sa sarili ko.
Hmm.
Nakukonsensya ko na naawa ako dyan.
Ay, maawa ka.
Pero gusto kong patayin. Putang inang hayop yan.
Eh, bakit naman? O, bakit?
Hindi ko nga maintindihan ang gulo-gulo ng isip ko dyan.
Ay, eh, akala ko makapangyarihan ka, ba't di mo mapatay ito?
Hindi ko nga maintindihan.
Hmm.
Putang
Eh, di mo
Ito nga, hindi mo mapatay eh.
ina mo. Patayin mo na yan.
Mahina ka sa Diyos.
Putang ina mo ka, hayop ka. Itche ka. Pinasasakitan mo ako, visit ka.
Sige, akala ko di nasaktan.
Asar na asar na ako sa'yo, sisipain kita.
Huwag ka nasaktan.
Ho!
Aray! Aray! Aray!
Oh, ano?
Aray! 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 Ah! Tigas yan! Sino yan?
Sige, durog ka.
Ah! Ay, sabi ko sa'yo, ang dami ko niyan eh. Ah!
Sige.
Mm, mm, hindi mo kami mamatayan, ang dami namin.
Ilang kayo?
Eh, nasabi ko sa'yo, napakarami namin.
Isa ka lang? Kasi ang dami na buhangin?
Uh, bahala ka sa buhay mo. Aray.
Sige. Sige.
Ah, may suporta yan.
Wala.
May libro yan.
Irob, irob, marurob, lahat ay madudurog.
Ah, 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 ah.
Balik! Sige, sige, tuloy. Tuloy, tuloy sarili. Tuloy sarili. Dinurog ko na.
Marami.
Maaari bang mananalo sa Diyos yan? Wala, dinurog ko na. Salamat kay Yahweh.
No?
Pasalamat ka sa Panginoon.
Kaya tubig oh.
Hindi pwede hindi siya madudurog. Inumin. Oh, maliwalas ka na. Maganda ka ng lalaki. Inumin mo yan.
Thank you.
Ayoko naghihirap ang umikatawan, kaya ako'y naawa. Hindi mahina yan, hindi malakas yan.
Kaya daw nagpahina sa'yo kanina?
Hindi, hindi, hindi totoo yan. Sinasa, nakikisabay lang yan. Hindi ako kaya lusutan ng ganyan.
Nakakutob.
Ang pakardam, gumaan? Ha? Sige, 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 sige. Sige.
Putang ina mo ka, hayop ka.
Dalawa kayo ha, meron pa pa pala isa.
Iisa pa lang ang tinayayari, tinayayari mo, marami kami.
Dalawa ka mo. O down.
Isa pa lang mayayari mo.
Putang ina mo ka. Hayop ka, binawasan mo kami. Ang ganda ng grupo namin. Pa mamamatay kami lahat. Putang ina mo ka.
Ubusin ko kayo, ilan kayo?
Nako, marami kami. Lahat ng nagsisilbi to sa simbahan na yon. Puro mangkukulam yon.
Marami, marami.
Sige, pagbibigyan din kita.
Uy.
Ilan kayo?
Woo!
Ilan? Ilan?
Ang dami namin, sabi ko sa'yo.
Ay, ilan nga?
May mga alaga pa hindi yung kasama ko.
Ay, ilan nga?
Nandun sa bahay niya. Kaya yan.
Ilan?
Marami nga. Hindi na, hindi ko mabilang. Marami ang membro. Lahat ng kukulam, pinaano ko lahat sa yan.
Sige.
Pinaupo ko yan sa kaserola. Sinermonan, sin, sinermonan ko. Nilagyan ko ng, ng sumpa.
Mm, bulahan ka. Hindi ako niniwala. Diyos lang.
Kaya yan, wala nang pakawala yan.
Sige, tingnan natin.
Ay, naku. Putang ina mo ka.
Ho! Durog!
Ay, hindi mo kaya. <laughs> Nakikiliti lang ako eh. Ay!
Sige, titingnan ko tigas mo. Sige. Sige, magdurusa ka, manghihina ka. Visiteo Christe.
Oh! Wow! Oh! May libro ako nasa harap ko.
Sige. Madurog ang libro mo.
Binabasa ko lang to. Patay ka rin.
Hindi. Hindi ako niniwala sa'yo.
Ayop ka. Putang ina mo, binawasan mo kami.
Kalawit.
Leche ka.
Kalawit na namatay. Romeo.
Mamamatay tao rin ako.
Ho!
Napakarami ko ng pinatay.
Hindi ako niniwala sa'yo.
Akala mo, lahat, pinipirahan ko lang.
Ilan ang pinatay mo? Ah, ba't mo pinipirahan?
Aray! Kailangan ko.
Bakit?
Kailangan ko mapera.
Mayaman ka na.
Uh, hindi.
Ah, mahina kaya ba ang kapangyarihan mo? Di kayo yumaman.
Kalbo pa rin.
Ah, kalbo pa rin.
Ow! Wow, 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 wow! Putang ina mo ka, hayop ka. Pag nakita kita sa labas, babarilin kita.
Otek! Ignom! Ignorom!
Oh.
Ikaw ay madudurog!
Oh. Oh. Oh, hindi. Magsawa ka dyan. Hindi naman aking katawan yan.
Pa?
Oh.
Ikaw ang magsasawa.
Ah. Ah. Oh, oh, wag mo na ako kasing pakialaman. Akin na yan.
Diyos lang.
Inarbor ko na yan, inarbor ko na yan.
Hmm.
Tinatakan ko na ng krus yan sa ano, sa batok niya.
Hindi ako niniwala. Oh!
Tinanggap ng Diyos.
Pabulong Kristong Berbamte Gramantisaok.
Oh! Oh!
Sige.
Oh! Parang pinakpak mo yung daliri ko. Parang putang ina mo ka, hayop ka!
Sige, lisan mo to!
Sige!
Lisan mo to!
Putang ina mo ka!
Lisan mo!
Hindi ka.
Lisan mo!
Sipain ang sipain kita eh.
Sige.
Putang ina mo ka. Hayop ka, hindi nagmumura yung taong yan. Pero ako ang magbumura sa'yo, putang ina mo, hayop ka.
Sino ka? Sino ka?
Ay, nako, si Julian. Julian Dicades. Oh, alam mo na. Mana mahimik ka.
Taga saan ka?
Punta, Blue Water, Santa Ana, Manila. Oo.
Hindi, hindi.
Uh, walang nakakalam dyan. Isa lang.
Sino?
Si, mag-isa lang yung pumupunta. Lahat, ang daming pinupunta yung mga gagamot.
Eh, hindi ako niniwala sa'yo.
Magugustong gusto mong pagalingan pero hindi nila kaya.
Eh, hindi ako niniwala sa'yo. Namuburaot ka lang.
Uh, putang ina mo.
Uktos, Danobes, Jesus, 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 piat, piat, piat!
Hayop ka. Putang ina mo. Binawa!
Mumurahin mo ako? Ha?
Ay!
Ha?
Ay! Ay! Yan nga, mong pa nga niya, nagpatagpo pa ng ano sa katawan niyan.
Ano pera to?
Nakamatay na. Si Mama Mary at si Jesus, may cross pa sa likod yan.
Sige. Sige.
Kala niya, makukuha niya ako doon.
Hindi.
Ay, nagsusumikap na maano, makaiwas siya para makatulog.
Sige. Tayo mag-usap. Sige. Oh, tayo mag-usap.
Aray, naku, aray.
Anong gusto mo?
Uh, uh.
Ha? Tigilan mo yan.
Hayaan mo na ako. Pabayaan mo na ako na
Tigilan mo yan. At pababayaan kita pag ito pinabayaan mo.
akin na, akin na yan. Arborin ko na yan sa iyo. Huwag mo na patayin at akong papatay.
Anong gagawin mo?
Akong papatay! Putang ina mo ka. Hindi mo naintindihan?
Minumura mo ako? Ha?
Ay, ang hina mo ng utak mo. Putang ina mo ka!
Wala, ikaw wala ka utak.
Hayop ka!
Naniniwala kami utak ka.
Ah, hayop na hayop ka talaga. Putang ina mo. Binawasan mo kami. Putang ina mo ka!
Babawasin din kita.
Oh, <laughs> hindi mo kayang tanggalin yung duwende doon. At saka yung mga ano, espiritu na nandun doon.
Diyos.
Kaya mo yun. Paano mo mapapalis yun? Ora!
Walang uuna sa Diyos. Yes, Diyos, Sempiterno.
Ah!
Eh, pasok ba?
Ah!
Sige, ubos ka na.
Sabi ko sa'yo eh, marami kami. Ay, ako naman ay isang bata.
Sige.
Batang maganda. Ako yung nagbigay sa kanila ng kamatayan.
Iba naman. Iba naman.
Iba naman, iba naman.
Oh, oh, putang ina mo.
Patay ka rin.
Andun yung aking mga alagang duwende. Nasaan dami nakita niya yung hari.
Perdisyon!
Hari lang ang pinakita ko sa kanya.
Sige, sa kabila. Ating hulihin sa kabila.
Pinabu sa, sa gabi yan, binubuhat-buhat naman din hindi ko yan.
Engkanto na yan.
Pinaglalaroan yan.
Po!
Aray, putang ina mo ka, hayop ka.
Duwende ka pala, ha?
Pati mga duwende ko, sinasama mo, putang ina mo ka, hayop ka.
Pasok sa pentagram.
Uy, talagang putang ina mo ka, yung duwende ko. Ay, ay, mama, mama, mama.
Pasok sa pentagram.
Mama, yung duwende ko, pinatay. Putang ina yan.
Sige, mamamatay ka rin.
Hayop na hayop niya, putang ina magagamot yan. May wala naman kalam-alam tong buwisit na to. Bakit napatay yun? Putang ina niya.
Sige.
Ay, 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 patawarin mo ako, ina!
Sige. Ho!
Ay, patawad na!
Now, bibitawan mo.
Ina, ina, putang ina mo kang ina ka! Hindi kita na ina!
Sige, otek.
Pinatay mo niya, hindi, hindi, hindi ko mangkukulam din! Hayop ka, ina! Putang ina mo ka!
Sige, murahin mo ang ina mo.
Aray, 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 putang ina mo, ina! Ina, ina ka, ina, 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 putang ina mo ka! Ina, ina!
Sige, manghihina ka na, manghihina ka na.
Ina, ina, lagi kitang sinasamba, putang ina mo ka kang ina ka! Chika, aray!
Ho! Sige, sige, sige. Sige, matunaw kayo.
Eh, may natitira pa! Pinagtatago kong maigi!
Sige, pasok kayo lahat.
Aray! Ay!
Oh.
Pasindi-sindi pa na hindi ka lang itim yan! Paano mapalis kami doon?
Sige, magsindi ka na.
Yan ang turo ng isang magagamot.
Sino manggagamot?
Magagamot naman, maayos naman yung magagamot na yun. Kaya lang, hindi nila ako kaya.
Hindi.
Putang ina mo, ikaw lang anak magpatay sa amin.
Perdition, frozen!
Putang ina mo, ayop ka, boy!
Go!
Iba naman.
Sige, sige.
Putang ina mo!
Mm, sino ka?
Pahinaan na naman kita. Gusto mong mantala naman pagagamot mo?
Sige, tanay mo!
Aray, putang ina mo ako!
Tingnan natin.
Aray, aray, aray!
Ikaw ang maantala, huli na kita.
Akala mo, akala mo, mahuhuli mo ako.
Sige, bira nga.
Matanda na ako. Kahit ako'y kalbo, napakatalino nito. Putang ina mo ka, hindi mo kayang patayin. Ikaw ang papatayin ko.
O, makapangyarihan kalawit ni kamatayan na salasalabat.
Oh, putang ina mo, hayop ka. Hayop ka!
Sa kinamatayan ng lahat ng mga Diyos sa ibang universo.
Putang ina mo! Ay! Kaya yun ang pagtawid ng dagat, sira ang ulo niyan.
Sige.
Eh, sinira ko na dati yan kung bakit bumalik. Lintik na Diyos niyan.
Sige. Sige.
Aray! Aray, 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 aray!
Sige, madudurog ka.
Aray, aray! Putang ina mo ka, hayop ka!
Sige, ilisan mo to.
Hanggang daliri ka lang!
O, sige.
Hanggang hanggang daliri ka lang! Hanggang nasasakitan ako.
Sige.
Putang ina mo, lahi. Itaas-taas mo, putang ina mo ka, hayop ka.
Sige. Sige.
Oh, putang ina mo, ganyan-ganyan lang, turo-turo ka lang.
Mura ka na magmura.
Oh, aray, aray.
Sige.
Aroy. Aroy, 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 aroy.
Durog ka.
Aroy, aroy, aroy.
Ano, tayo magdamag? Gusto mo?
Sabi ko sa'yo, marami kami.
Sige. Magdamag tayo. Sige.
Magpatayan nga tayo kung kaya mong patayin.
Sige.
Ang hina mo, ikaw ang papatayin ko.
Sige, pati.
Putang ina mo ka. Teka, mahilig kang magmamatay.
Hindi kita pakakawalan.
Magpatayan tayo.
Sige.
Mag-ubusan na tayo.
Sige.
Lahi.
No.
Putang ina mo ka, hayop ka.
Wala kang lahi. No.
Aray! Aray!
Lahi ni tinakwil. Ano, bibitawan mo? Sagot! Bibigay mo? Hindi. Pakso!
Hindi!
Paktigong! Imundong!
Hindi! Hindi!
Sukorbe!
Hindi!
Oh.
Hindi! Ooh.
Sige, bigay mo sa akin to.
Ooh.
Tayo magpapahirapan. Sige.
Ooh.
Sige.
Ooh.
Sige, magdurusa ka. Sige. Sige, banat! Banat!
Ako ang huli at ako ang katapusan mo.
Sige. Ah, sige.
Putang ina mo ka.
Hindi ako niniwala.
<laughs> Aray! Aray, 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 aray.
Bibitawan mo.
Putang ina mo ka. Pagpatayan na tayo. Putang ina mo ka. Hayop ka.
Banat nga.
Kay Kristo rin ako. Pero hindi ako sumasamba sa Kanya.
Ano ka kay Kristo?
Kay Satanas ako sumasamba, hindi sa Diyos. Putang ina mo ka, hayop ka.
Oh.
Ay, naku.
O ha, makapangyarihan, hari ng kadiliman.
Uh, oh, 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 pakakawalan ko na yan. Hindi ka, putang ina mo ka.
Durugi mo. Tinat tinatawag kita, Beelzebub, Lucifer, Leviathan.
Mawawalan ako ng trabaho, putang ina mo ka. Magpapapang, magpapatay pa rin ako ng mga tao, putang ina mo ka.
Bugbugin mo to. Bitawan mo to, ha?
Yan, babalikan, babalikan ko. Putang ina mo, hindi ko napapatayan.
Sige. Sige.
Putang ina mo ka, pati ikaw babalikan ko, hayop ka.
Pasok sa pentagram.
Ay, ayoko nga!
Pasok.
Putang ina mo, ayoko!
Pasok.
Ayoko! Ayoko! Hoy, mga kasamahan ko.
No.
Huwag mong payagan makapasok ako doon. Ano ba yon?
Hindi ako naniniwala sa iyo.
Ay, nako.
Magdurusa ka ng todo.
Oh.
Sige.
Oh.
Oh, ano? Pasok sa ayaw at sa gusto, ikaw'y mahihigop.
Basta ako'y buhay, marami akong kasabwat.
Hindi, bulaan ka sa dilang hulaan, inosente.
Putang ina mo ka, marami kong kasabwat. Aray, putang ina mo ka, patayin mo na.
Hindi.
Patayin mo na yan, wag ako.
Parurusahan kita.
Putang ina mo ka, wag mo akong parusahan.
Parurusahan kita, eh, gusto ko eh.
Putang ina mo ka, ikaw ang parurusahan ko, tingnan mo, buwisit ka.
Ah, sige. Banat ka.
Ay nako, paliliparin ko yung mga hindi dapat lumipad dyan. Tingnan mo, subukan mo ako.
Ah, paliparin mo nga, paliparin mo.
Putang ina mo ka, hayop ka.
Sige, nasa, nasasakupan ka ng baluarte ko.
Ay nako. Ay nako, hayop ka, putang ina mo ka, binawasan mo kami.
Akong hari dito.
Aray! Aray, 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 aray! Ay nako, aray, aray!
Sige, parurusahan kita, hindi kita bibitawan.
Ubusin mo na lahat kami, putang ina mo.
Bibitawan mo.
Pag hindi mo kami inubos, putang ina mo, uubusin ko kayo.
Sige.
Ngayon din gabi, uubusin ko kayo, putang ina mo, sasabi ko sa'yo.
Hmm, hindi ako naniniwala sa iyo.
Kaya kanina-kanina pa lang, wala ka na.
Walang uuna sa Diyos.
Tingin ko pa lang, nanghina ka na. Aray! Putang ina mo ka!
Ikaw ang manghihina.
Ah, ah, akala mo yung parang sira ulo kaninang lalaki na yun, nagkunyari ko lang yun. Humarap doon sa, ano, nagkwento-kwento.
Aw.
Ngayon lang sundalong parang maliit na yun.
Aw.
Hindi niya alam, ako ang nakapasok doon. Para marinig ko na mabait ka, putang ina mo ka, hayop ka pala, visit ka.
Aw. Ikaw ang hayop at pinupur pinupurisyo mo itong taong ito.
Ay, nako. Ay, nako ka.
Ikaw ang hayop.
Hayop ka, putang ina mo ka.
Walang atraso itong taong ito, pinupurisyo mo.
Ay, nako. Oh. Siya ang nag-aakalang may, ma, ma, matulong, hindi niya alam, ako nakasabi sa kanya, putang ina niya.
Ha? Eh, bulaan ka.
Ay, nako.
Dadalay kinan niya mo.
Ay, nako.
Kung masabi, ikaw rin nagpapatay kay Rizal.
Sa talino ko, marami ko nang pinatay, marami ko nang pinatay.
Ha? Ikaw nagpapatay kay Rizal? Eh, nako.
Nako, dito pa lang sa baryo ng punta, napakarami kong kinita rito.
Hmm.
Ah, lahat ng nagpagawa sa akin, nagpapabayad ako. Patay lahat.
Eh, bulaan ka.
Ay, nako.
Ang magaling pumatay, seconds lang, minuto, patay na.
Ay, nako. Ay, ay nako. Ay, bakit ikaw?
Wala yan.
Ay, ang tagal mo. Ay, ang tagal-tagal mo.
Ah, sige.
Ay, nako.
Parurusahan muna kita.
Ay, hindi mo ako kayang parusahan. Bakit nasasaktan lang yung, yung may katawan?
Perdisyon. Sige.
Hindi ako. Ako'y mayroong pangontra dyan.
Sige, ako meron din. Eh, marami rin akong pangontra.
Ay, ay, ito, hindi mo mamamatay ako.
Hindi mo ako mabibira. Sampung baho lang kapangyarihan ko.
Putang ina mo. Sasabi ko sa'yo, papatayin kita, papatayin kita.
Ah, sige. Galingan mo, galingan mo.
Yan ang ano, putang ina mo, papatayin kita. Ay, nako.
Mm-hmm. Sige, parurusahan kita ng todo.
Aray. Aray, aray, aray. Ha, kaya, ay, kung tumingin ka sa akin, parang palis, kahit malayo. Takot ka sa akin.
Hindi ako matatakot sa iyo.
Mm. Ah, ah, ay, nako.
Durog ka.
Mulaan ka. Ah.
Sa ngalan ng Diyos.
Magpapatay-patay lang ako.
Hindi yung
Oh. Tangina Hayop ka.
Sige.
Eh, oh, matanda na ako.
Sige, hindi kita bibitawan.
Pero kaya kita labanan, putang ina mo ka. Papatayin ko kayo pag nabuhay ako.
Ikaw ang matanda, wala pinagtandaan.
Mm.
Hindi mo ginalang ang puti mo sa ulo.
Mm. Mm-hmm. Ano kayong gagalang? Eh, mamamatay tao, eh, doon din naman ako pupunta.
Abilator, Abitimit, Abilio, Ya, ha.
Putang ina mo ka. Yung batang yan, naaawa ako dyan, palasimba yan.
Oh, palasimba pala eh. Ikaw ba, nagsisimba?
Gusto ko lang patayin talaga yan.
Bakit?
Naiinggit ako dyan, putang inang yan.
Ano kinainggit mo? Ano kinainggit mo?
Nagpagawa yan yung kasama niya sa trabaho. Namatay, hindi niya na kaya yan.
Oh, sige. Oh.
Siya nagpakamatay.
Hmm.
Kaya yan, ako ang papatay dyan naman.
Sige, sige.
Ah, ah, ah.
Tingnan natin.
Ay nako, pinagpahinga mo pa ako.
Pahinga lang kita. Nang tayo naglalakas.
Huh. Gusto nga nga, nga kitang kunin eh. Para pumatay eh. Para marami tayong pera.
Hmm.
Putang ina mo ka, kung sumama ka lang sa, sumama ka lang sa akin, magkakapera ka.
Gagawin mo pa ako mamamatay tao? Ibigay mo sa akin ng langit?
Ay, naku. Kahit araw-araw nandyan ako sa ibang tao, pero ako, ako yun. Ay, naku.
Hindi, gusto ko yung langit.
Ay, naku. Langit na yan. Galing na ako dyan.
Saan ka sa impyerno?
Uh,
Sa langit? Sa langit?
langit na maliit ang butas.
Ah, ibang langit yun.
Ay, naku. Makakaya ng batang yan ay langit yung mga ano.
Alin?
Yan ay ibinaon ko na sa kaya ilaliman kung bakit yan pa eh, lumitaw pa.
Ay, sige. O, tapos?
Malakas lang sa Diyos yan.
Bakit malakas sa Diyos?
Palasim yan eh, palado yan, palalasan.
Ay, bakit pala dasal?
Ay, hindi ko nga mapatay-patay. Patay na lang natin dalawa.
Bakit di mo ma...
Hayop ka!
Hindi mo talaga naman.
Hayop ka! Putang ina mo ka! Hayop ka! Ka. Taga saan ka ba? Hayop ka? Taga saan ka ba? Putang ina mo ka!
Ay, di, ako nga pala, hindi mo alam taga saan eh. Hindi mahina ka. Mahina ka.
Putang ina mo ka!
Ay, kung sabihin sa'yo.
Naunahan mo lang ako ay.
Ah, ho.
Eh, paladasan kahit nagahintay ang nagahintay yan, nagamot mong yan, nagdadasal yan.
Tingnan natin. Jesus Akno.
Tik na yung putang lintik ka, murira ka, murira ka, papatayin kita.
Jesus Matam. Jesus Malam. Jesus Mitam.
Sabi ko sa'yo, murira.
Jesus Saripilato.
Murira, papatayin kita.
Jesus Adoniam.
Pati yan kung nagagamot sa'yo, papatayin ko yan.
Jesus Aluktam.
Tingnan mo, mababal mababalitaan mo niyan.
Libre. Amang Sabaknom.
Putang ina mo.
Oh, kakayanin mo?
Aray!
Ha?
Aray!
Sige.
Aray!
Ano?
Ay, mga kasama mo dyan!
Sige. Wala yung kasama mo, mga bingil.
Kasama mo dyan sa pako!
Sige.
Kayo, tinulungan ko noon.
Ay, taga...
Ngayon, hindi niyo ako tutulungan. Putang ina niyo.
Sige, ako'y nang...
Ako yung mamamatay na rito. Hayop kayo.
Mamamatay ka ngayon.
Pag pinatay ako rito, papatayin ko kayo sa langit. Putang ina niyo.
Tom!
Aray! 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 Aray!
It! It! It!
Aray! Aray!
Super deck!
Aray! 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 Ay, na.
Rest!
Ang dami kong mga pakala dyan.
Per!
Pati yung pamangkin niya. Kinulam ko.
Pespin! Po!
Aray! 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 Putang ina niyan! Putang ina niyan!
Oh, sige.
Putang ina niyan! Ay, yung ginamot niya sa Marinduque, binagyan ko ng ngayon.
Oktos, Danubis, Jesus, piat, piat, piat.
Para parusahan niyo. Aray! Putang ina niyan!
Aw.
Ganyan ako kagaling. Ganyan ako kagaling.
Ay, ganyan kagaling sumigaw. Ganyan kagaling umangarap.
Hindi mo maintindihan mga sinasabi ko.
Eh.
Salita ka ng salita, wala namang silbi dyan. Sasabihin mo, putang ina.
Tingnan natin.
Aray! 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 Aray!
Aw, ano?
Aray!
Ay, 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 ay.
Sige.
Tigilan mo na yan!
Tigilan mo to.
Tigilan mo na yan!
Ikaw ang tumigil.
Papatay ko na lang ikaw.
Hmm.
Papatay na lang kita para tumigil ka na.
Sige. Patay mo.
Ay, naku.
Patay mo.
Napakadali mong patay na gustuhin ko.
Sige.
Hindi lang ito, ano, naawa lang ako sa iyo, bata ka pa.
Bulaan ka. Ano ka, papatay ka ng lamok?
Pwede ka pang magiging mamamatay tao.
Babae.
Hmm.
Da, gagawin mo pa ako
Baka pala, sira ulo pala eh.
Wala ka.
mamamatay tao? Sira pala ang ulo mo.
Tingnan mo ka, hayop ka.
Hindi ko papel yung pumatay.
Ulo?
Yan, hindi ko pinatutulog yan.
Hmm.
Ilang araw lang tulog yan.
Sinisira mo ulo nito.
Dati lang nasira yan.
Hmm.
Ano, gusto ko maulit-ulit. Ma ito, magkukrisma na. Ganon din panahon, sinira ko yung ulo niyan.
Oo. Oo.
Inuwi na Marinduque yan. May tali-taling kanina yan.
Marinduque.
Dahil buhang na.
Oo.
Binuhang ko yan.
Pinatay ko nga hari ng Siquijor ng Patikan, ikaw pa.
Hmm. Aray! Putang ina mo ka!
Ah?
Putang ina mo ka!
Ano? Bibitawa mo?
Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka!
Ha? Bibitawa mo?
Ay, laruan lang to, diba? Laro, laro lang to.
Ay, maglalaro tayo.
Aray! Aray! Aray!
La paglalaroan din kita.
Aray!
Ano? Torture boom, boom.
Gusto pa rin laro-laro na.
Balik! Ano pangalan nito?
Tayo, pangalan na to.
Pangalan?
Nemesio Morera.
Manisya?
Opo.
Bakong bakong Numisya. Tulong yung sarili. Ikaw, putis, papatalo ka dyan. Sabay, gano'ng katagal din nakatulog?
Ah, pare, twenty-three years na.
Ano, pahirapan yung sarili mo.
Kaya nga po eh.
Papailalim ka sa kasama, kaya ka.
Kaya nga yun, yun, yun lang hawakan ko sa taas.
Kaya, okay. Wala na yan. Manalig ka sa Diyos. Relax lang. Relax lang.
Ano yan?
Hindi ka nakakatulog?
Agreement.
Hindi ako ilang Ah!
Makakatulog ka na. Bigyan kita pampatulog, ha? Inumin mo. Bibigyan kita pampatulog. Dinurog ko na, ha? Babakuran na kita ng matibay. Tulong yung sarili mo. Ilan na, ilan, ilan, ilan taon ka na, bro?
fifty-six.
fifty-six. But, ah, ba't naman ginanyo ng mga taong yan? Ikaw ba yung walang iya? Hindi ka naman pala walang iya. Walang iya.
Hindi ko maintindihan.
Palasin mo pa ino.
Pabayaan mo na, pabayaan mo na.
Kinaingit lang ko
Iwaksin mo na.
Oo.
Ayaw ko naghihirap ang katawan mo. Eh, eh.
Papagod ka na
Papagod ka na, magpumatay ka, hindi ka na. At dinurog ko na isang yun. Bibigyan kita magaling na pakontra. Pagbubulaan pa niya kung hinihiwa sa kanya karunungan.
Wala si Ate Rosel kanina.
Pasalamat sa Diyos.
Hmm? Wala ka kanina.
Saan pa uwi mo, bro?
Nagalit na ako.
Ha? Ilagay mo yung pangalan mo, bibigyan kita pakontra. Bibigyan kita ng... Ilagay mo yung pangalan mo rito. Oh. Kukulong ko na yung pangalan mo sa selyo ng Diyos. Huwag ka nang umiyak. Ito eh. Ah, sige, malaya ka na. Ilagay mo yung pangalan mo. Huwag ka pa ilalim dyan kung maniwala sa kapangyarihan ng mangkukulam.
Printed.
Pag naniwala ka sa kapangyarihan ng mangkukulam, tatalabang ka.
Printed. Dito, dito, dito.
Taas. Pangalan? Printed po, printed. Hindi po kabit-kabit. Yan.
Ingat.
Ito, una po kayo doon na sa'yo.
Okay, ito, ito. Pero ang katawan mo hindi naman nasakit.
Ano lang, painit lang ng painit sa akin.
Mataas ang acid mo, acidic to. Mataas ang acid. Ganito para mawala yan. O, tingin mo. Lumangkap na yung kapangyarihan kaya kung binabog.
Siguro yung ano, sabi ko nga sa kanya mamaya, pag uwi ko ng bahay, parang pag sina, doon pala sa may main road, hindi pag, parang sinasalta ka na kagad pala ano.
Salamat sa Diyos. Lumangkap na. Ito lang, ito lang tanda mo ha. Maging malakas ang mind power mo. Hindi ako naniniwala sa mga
Lalambot na rin yata yan.
Sa Diyos ka maniwala. Ang Diyos lang ang ating sasampalatayaan, ha? So, yung nagpapadaig sa yung nalalahanan, yung basa ko, ang isip mo.
Huwag kang maniniwala sa kaliliman.
Nai-stress. Tanda mo, ha, nakalagay sa lihim na karunungan, maging sa banal na kasulatan, na naniniwala sa kulam ay tumatalab pagkat naniniwala ka sa gawa ng masama. Huwag kang maniwala. Lalo mabagsik ang pangontra mo. Sige bro ha, ingat ha. Hmm, sige. Salamat sa Panginoon. Ingat ha. Salamat sa Panginoon. Maging malaya ka na.
Santa Cruz, twenty-four hours.
Pero nag-iba na aura mo, lumiwanag. Ay, makakatulog ka na. Pag uwi mo, hihigap na lang hihigap niya. Ah, sige bro, ingat. Ingat. Salamat sa Panginoon. Sa Panginoon tayo magpasalamat, huwag sa manggagamot, ha?
Kuya! Nakataas na lahat yung kapsul.
Alam nga brother.